Alam mo, si Sito naging senador yan, di ba? At alam niya na walang pwede makapagdikta dito sa senado kung ano dapat gawin. Bakit niya sinasabi yan? Naiutusan ko, nakita ka niya, naiutusan ko. Hindi na, hindi na, talagang uh, nakakahiya po yung statement na yan na inutusan ako. Never ako magpapagamit kahit kanino man. Wala akong magkagamit sa akin. Kaya nga sabi ko sa inyo, I have to maintain the objectivity in the conduct of this hearing because alam kong dalawa na tuumpog ang uh, pader dito, may ipit tayo. But anong magawa ko? This is my job. This is my bandit. Kaya nang gagawin ko otherwise, I will be remiss of my duties kung hindi ako magkanak na investigation. Kaya ito kabigat na issue Leakage ng uh, mga PDA uh, classified uh, documents. Hindi natin actionan. Uh, Remember, PDA is under my uh, uh, being the chairman of uh, Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Nasa uh, ako nasa uh, uh, oversight function ko yan under sa anophilia drugs. Kaya sabihin mo kasi Dr. Terlianes kung siya pwede madiktahan ng mga kung sino gusto mag-auto sa kanya yung mga yelo o sino mga partido niya na magagamit sa kanya kung nagpagamit siya, never ako, never. Sabihan mo si Dr. Terlianes kung ikaw isang senador na nagpapagamit sa iyong political party, sa iyong partido para manira ng mga kalaban ninyo sa politika. Huwag ako, huwag ako. I can never be used. Ha? I swear to God, nobody dictated me. Nobody. Not even President Duterte. President Duterte, hindi tumawag sa akin. Walang malanghet kunting nihaw-nihaw para sa, sa kaso na ito, para sa investigasyon na ito, wala. Cross my heart, hope to die. Tamaan ako ng kidlap ngayon kung ako tinawagan ni President Duterte. That's how frank I am to you. That's how honest I am to you. Kaya ikaw, Trillanes, kung napagamit ka noon sa mga political party mo, yung yellow mo na partido para siraan ang inyong mga political enemy na ginawa mo kay President Duterte noon, Huwag ako. I can never be used by President Duterte kung sila'y naglalaban, sila'y nag-aaway ni President Marcos. Hindi ko ako magpapagamit at hindi ako pwedeng gamitin.